Psalms chapter 37 verse 4 Delight yourself in the Lord and He will give you the desires of your heart. Kung sa Bisaya pa mga kasama, pangitaa ang kalipay diha sa ginoo og hatagan kaniya sa imong ginapangandoy. Usahay, daghan ka mga pangandoy sa kinabuhi. Labi na nga, batanon pa kita. Doon na mga gusto nga kabuton. Apan usahay, maabot ma po ang panahon nga ma frustrate ka. Maybe sa mga dreams, nadugay na, na nimo gipangandoy apan wala pa na hitabo. Mangita ka og ka ng happiness, pero ma-realize po ni nga, uh, temporaryo lang yun de ay ang uh, uh, happiness ngayon masinati din sa kalibutan. Maong ang uh, pahinumdom pahinomdom ka nato, always focus sa ginoo. Make him the center in your life. In everything that you do, prioritize him. Og diha ni mo mabati ang kalipayon dinhi sa kalibutan. Have a blessed Holy Week mga kasama. Kini si Rajuman Abibibera. Abi Bibera, Tatak armen.